Ayan, ito ba yung mga ibang items mga boss na pwede nyo mabili dito sa auction house, ano. Ayan, ito may mga per tray na relo. Ayan. Ayan. So pag binili mo siya, isang box siya na ganyan. Ayan. Kasi ito may mga old camera naman, mga vintage, ano. Ayan, oh. So per tray siya binebenta. Ito mga boss, may mga libro, no, ng anime, oh. Ayan, oh. Ay, may One Piece, oh. So per tray siyang binibenta ng ganyan. Tapos bidding auction mga boss, pinaglalabanan. Ang mga ano, oh, dito mga libro, no, may mga parang manga. Ayan, manga. So ayan. Ah, ito may ano, samurai, ano. Ayan. Ayan. So ayan yung mga pwede nyo mabili dito mga boss pagka pumunta kayo sa mga auction house ng Japan kagaya nito. Ayan.